Yari na naman tayo na ito guys. Ang init na naman kasi ng panahon. Hindi ko alam kung sino pang hinihintay. What is up guys? Sama lang tayo sa rides ng Aurora Content Creator. Saktong-sakto, makapag-rides din naman tayo. Etong mabilis na overtake sa atin si Yes Sir Vlogs. Nag-aabang ng mga turista yan sa bangkingan. Mag-ingat kayo. <laughs> Ayan, kasunod niya si Mariography, naka-sniper ng pogi. Kung may kapatid kayong babae, pag-ingatin nyo dyan, chick boy yan. <laughs> At ang host ng event guys, si Archie Traveler. At ang sikat sa buong Baler Aurora guys, si Lalabs Moto. At saka yung kaangkas niya si Daddy Mar Vlogs. Medyo didistansya tayo dyan sila, mga sikat na yan sila eh. <laughs> Ganda ng panahon. Saktong-sakto tong labas natin. Alam nyo kung makakapagbakasyon kayo dito, makakapag-rides dito sa Aurora, siguraduhin nyo mapapatambay o mapapadaan kayo dito sa Ampere Beach guys. Di nyo pagsisisihan, promise. Kasamahan ba namin yun? Di kaya yun yung sinasabi nila na siraan? Tama ang hinala, positive sila nga to. <laughs> Peace bump, peace bump. Umaakto lang tayo guys, pero actually hindi ko pa siya <laughs> kilala. Feeling close lang tayo. <laughs> Nahirapan tayo umikot to, naiiwan na tayo. Let's go! Ang layo kaagad oh. Naiwan kaagad tayo. Punta na rin siguro ako sa harapan para ma-video natin sila ng maayos. Naku, may sirang kalsada pala. <laughs> Hindi ko napansin. Hindi ko na alam kung sino ang kasama at hindi. Ang dami kasi nag-confirm dito sa meeting na to guys. Yung iba talagang first time ko palang mamimit.
Ayan, sakto, nasa harapan na tayo. Bagalan na natin. Tingnan ko kung sino-sino to sila. Kung hindi ako nagkakamali, mga 14 vlogger to guys. Nakaka-excite din mamit eto sila. Senyasan natin, mauna. Kung nakikilala niyo yung mga idol niyo, itag niyo na lang dito sa comment. Kasi ako, yung iba hindi ko kilala. Mamaya pa lang natin mamimit. Kaya huwag kayong magalit sa akin. <laughs> Ito hindi ko kilala. Kasama kaya namin. <laughs> Baka mamaya iba dito, yung mga normal na nagbabiyahe na lang eh. <laughs> Hindi ko kasi talaga kilala. Sakto, naka-headset pa si kuya, chill rides. Ayan si Lalab, single yan guys. Pwede nyong pikutin yan. <laughs> Medyo bibilisan ko na ng konti. Umiinit na yung paa ko. Tsaka nararamdaman ko na rin ng ngalay eh. <laughs> Sakit na yung kamay ko. Babalik ulit ako doon sa harapan. Mukhang nasa harapan na si Mario Graphy. Baka nagkakamote na naman. Sarap sa pakiramdam kapag ka nakakapagbilis eh. Nakakawala ng ngalay. Mukhang ito na nga siya. Bumabanking oh. Bumabanking! Iba talaga. Chick boy na. Magaling pang bumaking. Akala ko nasa harapan-harapan na ako. Yung pala, dami na una sa akin. <laughs> Etong ibang kasamahan namin, may mga angkas pero ang bibilis. Hanep na yan oh. Si Yeser talagang tirador ng bangkingan. Nasa pinakang unang-una kagad oh. At pinapalagpas pa kami. Iba to, ibang level. <laughs> Siguro mauna ako na mas malayo para makapag-video ko na nakababa sa motor. Hanap na lang siguro ako ng magandang lugar na paghihintuan. Bahala muna sila maiwan. Okay, let's go! Medyo pitik-pitikan lang natin. Baka mamaya may tumawid na aso o kalabaw. <laughs> Basta medyo makabante lang ng konti. Hanap tayo ng magandang lugar.
Kabahayan naman to. Ano ba to? Wala man makita magandang view. Walay. Ah, dito sa kasunod na liko. Bahay pa rin eh. Eto, tulay naman. Ako, kahit saan na lang <laughs> siguro. Sa mga susunod pa. Teka. Dito siguro, maganda-ganda. Ayan, may mga puno. Kaso may tubig. Lagpas pa tayo ng konti. Ayan, dito na siguro. Takbo tayo mabilis sa kabila. <laughs> Si Raulo. <laughs> Kinakausap yung sarili. Ay, nako. Hirap maging vlogger, no? Ayan, dito. Mukhang maganda dito. Oh, sige, lagpas ka lang, lagpas. Hindi dapat kayo hinto <laughs> sa akin. Baka isipin nung iba, stop over eh. <laughs> Ako, mukhang malayo yung kasunod. Yan, post lang kayo ng post. Yan. <laughs> Para sa views. <laughs> Ako, mukhang malayo yung kasunod. Mukhang napabilis yung dating natin dito. Ayan, may parating yata kaming kasamahan. Oh yeah! <laughs> May angkas pa si kuya. Yun na kaya yun? Balik muna tayo sa motor. Patayin muna natin. Baka matagalan pa yung iba eh. Huh, nakakapagod. Takbo ng takbo. Yan, abang muna tayo ulit. Ano to? Tayo ata ng kalabaw to eh. <laughs> Higa, bihira to. Pero pare, wala yan. Kasi kailangan natin mag-content. <laughs> Naku, kung wala na ata eh. Wala na ba? Pero parang di pa dumadaan sila Lalabs Moto eh. Di kaya namatay na naman yung motor niya. Kanina kasi nung papunta kami, namatay yung motor eh. Grabe naman si kuya, pinag-i-spray yung kotse niya. <laughs> Pinagtripan yung tubig. Ito na ata yung mga natitirang kasamahan namin.
Yun, ayos. Pero di ko sure kung kasama <laughs> na yung iba. <laughs> Naku, huminto pa to. Teka, diretso, diretso. <laughs> Akala ata stop over. Medyo skip-skipan natin yung pagbibideo, baka maubos yung battery ko. Mamaya doon sa mismong event, wala na. Hindi ko na <laughs> record. Enjoy nyo lang tong magagandang view. Kaya kailangan, maestro, music! Malapit na tayo guys. Saktong-sakto, masakit na yung likod ng kamay ko. Konting push na lang. Kaso bibigay <laughs> yung likod ko. <laughs> Whew, pagod. Nauuhaw na ako sa sobrang init ng makina. Ito na sa wakas. Welcome to Villa Vita Resort guys. Mukhang maganda na ulit dito ah. Tinamaan kasi to ng bagyo ng December kung tama ang pagkakatanda ko. Mukhang ang dami na kagad tao ah. Dami na itong mga nakaparada. Si Idol Liwaliw oh. Liwaliw TV guys. Liwaliw. Ah, nagkakabulol-bulol ako. <laughs> Si Liwaliw TV. Ayun na. Montage-montage na lang siguro natin tong event guys. Let's go!
Sir, kamusta?
Tumataguyod pa rin yung Samsung mo ah.
Ano page natin dyan, sir?
Page 2.
Page 2. <laughs> Grabe naman yun.
Doon follow natin yan. Ang galing mo talaga.
Follow si page 2.
Sa inyo lahat, ako po, pinakabatang vlogger siguro sa lahat.
Ay, hindi rin.
Hindi rin.
Ay, 18! Ang content ko, mix. Yun sa mix. <laughs> Ano, more on travel. Malapit ko na rin maikot yung buong ano, buong baler.
Baler.
<laughs> Hindi, seryoso. Malapit ko na maikot yan. Bypass, suklay. Laban na.
YouTube. Pasensya na po, nakamas ako. Naiwan ko kasi yung pustiso ko.
Wala pa po akong page pero nagbablog po kasi ako. Kasi po nasasama ko lang mga pasyente sa mga.
Ayan.
Ang problema ko ngayon, hindi ako pinapasweldo. <laughs> Yun po yung masakit. <laughs>
Ako po si Angelito Paitan, karamihan po ng vlogs ko, funny video. Ayun, ako po yung laging binubugbog doon. <laughs>